Talino at puso, tatak ng Batanggenyong di susuko. Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana. Pag may talino at puso.
Makakaasa po kayo na patuloy po kaming makikinig, kikilos at magsisikap para mas mapaunlad ang inyong hanapbuhay bilang mangingisda. So huwag po kayo mahiya, lumapit lang sa amin, bukas po palagi ang aming opisina.
Pag-ibig sa bayan, subok na tayo sa kahit anong laban.
Mahal na Gobernador, maraming maraming salamat po. Sa pamamagitan po ni Congressman Ryan, talaga naman po yung mga biyaya na dinadala dito ay hindi na nahihirapan ang aking mga kabarangay at sila na mismo ang napunta at dinadala.
Maraming maraming salamat kay Governor Vilma Santos sa tulong niya na ipinaparating dito sa aming barangay, sa aming mga mangingisda. Maraming maraming salamat.
May talino at puso.
Sa lungsod ng Lipa, naging mayor, naging congressman, at ngayon muling ibinalik sa Kapitolyo para maging governor. Kaya sigurado po kami para sa lungsod ng Lipa, hinding-hindi tatanggi si Governor Vilma Santos Recto.
Talino at puso.